Ano, gustong gusto na naman kumandong dito. May ginagawa. Ay, tatalon talaga oh. May ginagawa ko, di ba? Nag-e-edit ako ng video eh. Gustong gusto mo talaga lagi dyan, ano? Ang kulit-kulit mo, no, Tisoy? Kita mo may ginagawa ko eh. Kakandong ka na naman. Kulit-kulit mo pa. Ayaw mong tumigil. Ibababa kita dito kasi nag-e-edit ako ah. Hmm. Hmm. Gusto mo lagi, andyan ka lagi. <laughs> Na, dra. Ay, nako. Dra ka lang bala. Sus. Akyat talaga oh. Ano man ka, Tisoy man? May ginaobra ko pa eh. Sige, timo ka. Lumpat-lumpat, dra. Diri ka lang bala, oh. Oh, diri ka lang, oh. Dra ka lang bala. Oh, dra ka lang. Stipot ka lang dra ba kay gobra ko. Ma-edit pa ko. Huwag ka lang tatalon ha. Dra lang bala. Do, ano to lang ako. Ay, nako. At tatalon na naman yan. Gusto mo talagang mapagalitan, ano? Galit na ako sa'yo. Makulit ka. Huwag ka nang makulit. Okay. Hmm, gusto mo talaga papagalitan, ano? Mga gani ko karon, ambot lang gid sa imo mong. Ay nako, nagsaka gid oh. Nagsaka gid ang kuring uh, sarwayon na yo. Sarwayon ka? Hmm. Tanto ay tsura mo bala oh. Oh, parte ka kakadungol. Ang balan nga hindi ka magsaka, masaka ka gid. Ano gusto mo kigan perminti no? Wow. Ang bal nga hindi magsaka kay gobra ko. Sige timo saka dra. Ano? Ti maano na lang diri bay mamuslo. Kaya ara ka dra mamuslo lang tas ne, hindi tas nakobra eh. Hindi tas nakobra kay mo mo sina kay perminti timo daga saka. Oh? Kung panaugon ka, masaka man gyapon ka. Ti maano na lang tabay. Maduyo. Mayo timo kayo way timo obra ako damo pa ko obra diri. Ano? Baba ka na, baba, naog na, naog, naog. Naog, dra ka lang bala oh. Na, dra ka lang. Hindi na magbalik diri kay naga-edit ko sang video ba. Bantay balik-balik ka diri karon kay akigan tagid ka ba. Diyan ka na naman, paikot-ikot ka diyan, libot-libot tapos karon malukso naman na ba. Ito bla oh. Hmm. Malukso ay sabi ko na nga ba eh. Tisoy!
Paano ko makaobras na bay kung dira timo? Ah, kulit-kulit gid na nga kuring ni man. Ambot na lang gid sa imo.